Hello everyone! Hello, good evening! Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat, no? Saan sulok man ng mundo, O F W tayo, no? So, ayun, nakikita nyo naman sa aking likuran ay napakaganda rito, napakaaliwalas, no? Tignan nyo guys, pakita ko sa inyo yung aking kinalalagyan. Ayan guys, oh. Ayan, <laughs> oh, di ba? Ang ganda lang dito. Nako, naupo muna ako dito at nagpahinga, no, bago umakyat sa aming bahay. Ayan nga guys. Ayan, mayroon lang ako i-share sa inyo um, tungkol um, sa pagiging isang O F W, no? Uh, dahil ang isang O F W ay masipag, matyaga, mapagpasensya, na, at higit sa lahat, no, mapagkakatiwalaan, no? So, ayun. Unang-una guys, no, yan ang mga bagay na dapat nating isaalang-alang tungkol sa pagiging isang O F W. Kung bago ka man sa aking channel, mag-subscribe na at huwag niyo kakalimutang pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po tayong updated sa aking mga videos na ina-upload. Ayan nga guys, maraming maraming salamat sa lahat mga nanood dahil malaking tulong nyo sa amin bilang isang O F W ang uh, manood at huwag i-skip ang <laughs> alam nyo na, di ba? <laughs> Para naman eh, kumita naman tayo kahit papano, no? Hindi lang sa pagkikita, no? Uh, nakatulong din tayo kasi nakapag-share tayo ng mga bagay-bagay na uh, kaunting kaalaman lang naman. Pero ayun naman eh napakaganda rin, di ba? At maraming views yung mga pinapakita rin dito, no? <laughs> So ayun, uh, kahit maliit lang tayo yung YouTuber, at least, di ba? Uh, isa pa rin tayong O F W, no? Dahil sa pagiging, sa una pa lang, no? Sa umpisa pa lang, no? Paano maging mabuting isang O F W. So ayan nga, <laughs> pinagpapawisan pa rin ako, grabe, no? So ayun, dahil uh, tayo uh, bilang isang O F W, no, na uh, matatag, wait lang, ayun, tuloy natin. <laughs> Disturb lang ako. Ayan nga guys, uh, mai-share lang ako sa inyo, no, kung paano maging mabuting isang uh, O F W, no? Kahit saan man sulok ng mundo yan, no, dapat maging mabuti tayo, no, para walang um, walang mga uh, hassle na mangyayari sa atin, no, para uh, naman sa ganun eh okay pa rin tayo at makauwi pa rin tayo, no. Uh, dahil ang pinirma nating kontrata is dalawang taon, no, mayroon ding uh, yearly naman na nauwi, mayroon din naman every two years lang. So napakahirap, no, no, para sa ating uh, kalagayan, no, bilang isang O F W dahil uh, tayo'y matyaga, mapagpasensya, no, mapagmahal at mapagkakatiwalaan. Kaya Tayo mga Pinoy, no, pinagkakatiwalaan tayo. Maraming mga Pinoy kahit saan man sulok ng mundo yan guys. Talagang marami kang makikitang mga Pinoy, no, na kung saan eh talagang uh, ang trabaho nila is sa loob ng bahay dahil marunong sila sa lahat ng bagay, no? So, ayun. Kasi yung, in, yung ano natin, language pa lang natin is international yung English natin, no, di ba? So, ayun, napakaganda nun. So, kaya karamihan sa mga O F W is maraming mga Pinoy kasi nga sa pagtuturo pa lang, kung may bata kang alaga, ganon, natuturuan mo din yung alaga mo. So, ayun, isa pa yun sa mga uh, factors, no, pa- para sa isang isang O F W, no? So, ayun. Dahil tayo mga O F W, kailangan din natin talagang mapagpasensya, no? Kahit na medyo, basta hindi tayo sinasaktan, no? Talagang pagpapasensya natin. Kunwari, mayroon din tayong alagang matatanda, gano'n, no? May maalaga tayong matatanda, no? Kailangan natin ng uh, malaking at malawak na pangunawa, no? Pasensya nga kung tinatawag, no? So, ayun guys. Dapat tayong maging mapagpasensya, no? Kahit na sa ganun eh, maging makasundo natin or kuhanin natin yung loob ng mga amo natin, yung mga employer natin, yung mga alaga natin, di ba? Either maliliit pa man yan or matatanda na yan, kuhanin natin yung loob nila, no? Na uh, marunong tayong mapagpasensya, no? Hindi tayo mainipin, hindi tayo, uh, basta yung pasensya na lang eh, word na pasensya eh, is napakalaking tulong natin to bilang isang O F W, no? So, ayun guys, uh, dahil matyaga ka din, no? Matyaga ka, no? Kahit na nahirapan ka na, uh, kahit na pagod na pagod ka na, no? Kahit antok na antok ka na, no? Andyan pa rin yung pagtatrabaho mo kasi nga matyaga ka, no? Matyaga ka. Dahil yan ang mga isa sa mga factor ng isang O F W guys, yung maging matyaga sa lahat ng bagay, no? Sa pagtatrabaho. Kailangan mong pagtiyagahan yan guys kasi dolyar yan ang kapalit. Uh, wag ka lang naman yung sobra-sobrang as in talagang wala ka ng tulog, no? Hindi naman na maganda yon, no? So yun, syempre tayo paminsan-minsan talagang napupuyat tayo dahil maraming kadahilanan yan, no? Mada- maraming kadahilanan yan bakit tayo na ano sa pagtulog, kulang sa tulog minsan. Pero kailangan din natin minsan pag okay naman yung trabaho natin, pwede naman tayong bumawi, no? Nasa pag ano na rin yan eh, uh, kung marunong ka talagang matyaga, no? Bilisan mo yung trabaho mo para makapagpahinga ka kaagad. Siyempre, di ba? Diskarte, di ba? Andyan yung sinasabi ring diskarte, no? Diskarte, diskarte ng isang O F W. Ayan nga guys. Kung is, kung ang amo mo isang madamot or matipid, no? Dapat diskartehan mo yan. Hindi ka pwedeng magpakagutom, no? Hindi ka pwedeng sobra-sobrang pagod mo, no? Kasi katawan mo rin yung babagsak. So, kailangan mo ng diskarte. Diskartehan mo yan.
Paano yan? Paano mo gagawing diskarte? Siyempre, pag may pagkain dyan, sige, sumubo ka muna. Kahit hindi naman na nakatayo ka lang or kahit ano saan ka dyan, no? Basta naisusubo ka, uminom ka tubig, okay na yun guys. Yun ang tinatawag na diskarte para hindi ka lang magutom, no? Kasi wala pang, wala pang oras eh, wala pa sa oras ng pagkain, no? At, ah, kung talagang ano ka, nahihilo ka, no? Madali ka lang, ah, makarecover kasi nga iinom ka ng mm, tubig or kakain ka dahil nahihilo ka na nga, di ba? So, kailangan mong diskartehan yan. Bakit ka nahihilo? Bakit masakit yung ulo mo, no? Uminom ka or pag nainitan ka, no, bilisan mo lang maligo, no? Para lang mahimasmasan ka nang hindi magtuloy-tuloy yung, yung sakit ng ulo. Yun, yun ang mga diskarte, guys. Mga nagugutom, pag may nararamdaman, no, agapan mo agad yan, no? Huwag mong antayin na nanginginig ka na sa gutom, ah, huwag mo antayin na, na nahihilo ka na sa gutom, no? Diskartehan talaga yan. So, isa sa mga factor ng bilang isang O F W, O F W yan, guys. Yan. And then, isa pa is yung ano, um, ano pa ba? Mag, mag, mag-ano kayo dyan kung ano yung mga pwede pang gawin, pwede pang ma-, ah, isa sa mga, ano, sa mga isang O F W, no? Um, ano pa ba? Yung marunong sa lahat ng bagay, no? Kung, kasi diskarte na rin, nasa diskarte na rin yun, guys, pumapasok yung ganun eh. Kung na, nasa, ah, ano ka, no, yung kalagayan mo is, ah, gustong-gusto ng mga amo, yung mga, ah, mga tinapay, no? Kung marunong kang dumiskarte, kung marunong kang gumawa, no? Ayun, mapapabilib mo sila at magiging maayos, magiging masaya, no? Magiging ano ka sa kanila, parang, ah, okay pala to, no? Okay pala siya kasi nga, ano siya, ah, madiskarte, marunong siyang gumawa, no? Ng mga ganong bagay, no? O, di ba? Ang galing-galing na, no? Di ba? So, ayun, yun yung mga isa sa mga diskarte. Lumayo lang tayo konti kasi nga, medyo maingay yung isa dito na nag-aano. Ah, so, ayun, isa sa mga diskarte yun, no, guys, no? <laughs> Lumiwanag naman ng konti to. So, ayun, ah, isa pa, guys, na yung ang tinatawag na ano, wait lang, yung tinatawag na, um, ano pa ba? May sinabi ako kanina, nakalimutan ko na eh. <laughs> Ayun, matulungin. Isa pa yun sa isang, ah, bagay na yun, no? Matulungin, matulungin, no? Matulungin na O F W, di ba? Um, kunwari, ah, um, for example lang, no, mayroon, ah, rest day mo, no? Rest day mo, and then, ah, kailangan, kailangan ka ng employer mo. Kumbaga, hindi niya sinasabi kasi nga rest day mo nga, no? Maano bang tulungan mo siya, no? Konti, konti kahit mga isang oras lang. Oh, ay sorry, <laughs> okay na yun eh. Okay na yun eh, di ba? Para man naman makita niya, ay matulungin siya. Ah, kahit na rest day niya, tinutulungan pa rin niya ako. O di ba? Isa sa mga katangian nating mga O F W, isang matulungin, di ba?
Alam naman natin mga Pinoy, madiskarte, matulungin, mapagpasensya, no? Lahat na lang, no? Nasa atin mga Pinoy. Kaya nagugustuhan tayo ng mga taga-ibang bansa, no? So, ayun. And then, uh, ano pa ba yung mga pwedeng mga diskarte, no? Na mga, ano pa yung mga pwedeng uh, i-ano sa idikit sa isang O F W na napakaganda para sa ano, uh, ano pa ba? <laughs> No? So, ayun, kung ano man yung ano diyan, eh, uh, bigyan niyo ako ng ano, bigyan ay mag-comment kayo diyan, no, kung ano yung mga meron pa kayong naiisip para naman sa susunod iba-vlog natin, no? So, ayun. Dito lang ako nag-vlog kasi nga uh, mas payapa at saka hindi siya masyadong maingay, no? So, ayun, napakaganda, ang daming magagandang katangian ng isang O F W, no, na kaya tayo nagugustuhan, no, ng mga ibang um, foreign ano, foreign employers, no? So, ayun. <laughs> So, napapansin ko rin, no, uh, isa sa uh, mga kababayan, isa sa mga ano rin ng mga isang O F W, no, yung yung pag-iisip natin, no, alisto tayo. Kumbaga, uh, yung language kasi natin is marunong tayo kaagad mag-English. So, yun, natututo yung mga uh, ano, natututo yung mga bata, mga may mga alaga, no? Katulad ko guys, uh, newborn, wala pa, wala pa yung baby, nandiyan ako sa kanila hanggang sa uh, nagbuntis, hanggang sa nasubaybayan ko na lumaki ng lumaki yung aking alaga. So, ayun, uh, he can, he can speak English, he can able to um, uh, speak to me uh, fluently in English, guys. So, yun, natututo rin yan sa akin sa uh, lahat ng bagay, lahat ng respeto, no? Yung respeto, no? Yun na lang yung, yun yung na-share, isa sa na-share ko sa kanya, yung respeto, uh, nagbe-bless, ganon, and then nagse-say hi, hello sa mga tao, na hindi siya ano guys, hindi siya, kasi halos maraming mga kabataan ngayon na mga suwail, no? Uh, ayun, nat naturuan ko yung aking alaga na paano rumespeto, paano uh, mag-bless, mga ganon. Yun, yun yung mga naituro ko sa kanya. Kaya nagugustuhan din nila yung mga Pinoy, no? Kasi nga tayo yung mga Pinoy, marunong tayong rumespeto, no? And then, isa pa is yung pagiging malinis. Yun, di ba? Malinis, napakalinis ang mga Pinoy, guys. Halos karamihan ng mga Pinoy dito sa abroad, malilinis sila. So, kaya tayo nagugustuhan. Isa yun sa mga factor, no, ng mga isang o- Pinoy na O F W, no? Ayun, yung pagiging malinis sa katawan, sa lahat-lahat ng bagay malinis. So, diyan tayo nagugustuhan. So, ayun nga guys, marami pang iba dyan guys na Ilalagay dyan sa isang bilang factor ng isang bilang isang O F W. <laughs> Ayun, di ba? Kung tutuusin nga guys, no, uh, ano na eh, um, pero marami pa din na mga hindi nakakaintindi, mga employer na ganito. Kasi sigu-, siguro hindi sila malapit sa isa't isa, no? Unlike, uh, kas-, kasi sa akin guys, yung naranasan ko, no, from the start wala pa yung bata hanggang sa lumaki na na yung bata, no? Hanggang sa gusto ko na mag for good, ayaw pa rin akong pakawalan. So yun na yung inano ko, no? Ba't ayaw akong pakawalan? May sakit pa naman ako, nagpaalam na ako. Tapos humihingi pa rin sila, humihirit pa rin talaga sila, humihirit pa rin sila. So parang ano, naano ako doon, ano? Na-amaze ako doon kasi kahit na medyo nababagal na ako sa pagtatrabaho dahil nga may sakit nga ako, no? Pero andun pa rin yung ano nila sa akin na mag-stay ka muna rito kahit na ano, kahit isang taon pa. Pero sabi ko, uh, kahit na five months lang or six months, sige, uh, ano ako. So ayun. <laughs> Super blessed. Oh, so hanggang dito na lang. This is MERZ T V Vlog. Huwag niyo kakalimutang mag-comment dyan. Bye-bye. Paalam. Next vlog lang ulit.